Dati siyang utility boy ng mga artista hanggang sa napansin ito ni F P J at naging sidekick. Pumasok din ito sa mundo ng politika, ngunit hindi pinalad. Halika at ating alamin ngayon kung ano na nga ba ang buhay ni Amay dito lamang sa Si Robert Gloria Reyes o mas kilala sa tawag na Amay Bisaya ay tubong Tubigon Town sa Bohol at ipinanganak noong April three, nineteen fifty-eight. Si Amay ay kilalang komedyante noong dekada setenta at otsenta. Siya ay madalas na gumanap bilang sidekick ng mga action stars. Ilan sa mga proyektong kanyang kinatampukan ay ang mga pelikulang Manila Kingpin, The Asiong Salonga Story, ang Panday two at Sigaw ng Katarungan. Ikinuwento ng aktor sa isang panayam kung paano siya napasok sa mundo ng pag-arte. Ayon kay Amay, nagsimula siya bilang isang tagatimpla ng kape, tagabigay ng tubig at silya, tagabuhat ng ilaw at iba pa sa shooting ng mga nabanggit na showbiz personalities hanggang sa maging movie B-player. Naging extra siya sa mga pelikula at yun na nga, nabansagan siyang Amay Bisaya na screen name niya dahil tunog Bisaya ang pananalita niya. Habang nasa trabaho, napansin umano ni The King Fernando Poe Junior na siya ay may angking talento sa pagpapatawa, kaya naman isinama siya nito sa pelikulang Sierra Madre. Mula rito, nagtuloy-tuloy si Amay sa pag-aartista at nabigyan ng marami pang proyekto. Kwento ni Amay, maliit lamang umano ang sahod niya noon kung saan tumatanggap lamang siya ng sampu hanggang dalawampung piso bilang talent fee dahil kakasimula niya pa lamang sa industriya. Gayunpaman, ginawa niya itong motivation para magpatuloy sa buhay. Tinangka ring pasukin ni Amay ang politika nang tumakbo ito bilang gobernador ng Bohol, ngunit dalawang beses siyang natalo. Natalo rin siya sa pagkasenador at vice-presidente. Isang beses, pinagmulta rin ang dating aktor ng COMELEC nang hindi ito makapagpasa ng kanyang S O C E o Statement of Contribution and Expenditure noong twenty thirteen. Samantala, noong taong twenty twenty-two, nabiktima naman si Amay ng death hoax. May isang pahina ng Facebook ang nagpakalat na pumanaw na ang dating aktor. Nilinaw naman ni Amay sa pamamagitan ng isang text message sa P E P na hindi totoo ang mga balitang siya ay sumakabilang buhay na.
Siya umano ay buhay na buhay at malakas pa. Saad ni Amay, okay naman ang kalusugan ko, wala akong sakit. Lahat ng mga naninira sa akin, ipinagpapasa Diyos ko na lang kasi wala namang mangyayari. Kung masaya siya, makonsensya naman siya sa ginagawa nila.
Sa, sa dami ng ano, mga pag nabalitaan, sulat agad yung iba.
Hindi naman sila.
Oo, oo. Ah, so oo.
Media ka naman eh. Kaya kung magalit ka lahat, galit na galit mo.
Oo, oo.
Tawa ka na lang.
So, ibig sabihin parang may nagalit sa'yo or parang may nagalit, gano'n ba?
Ah, hindi naman.
Hindi naman, oo.
Hindi.
Mm.
Ibig sabihin, gusto nila akong asarin, pero hindi naman ako masar dahil yun ang buhay natin eh.
Hmm. Mhm. Ah, oo.
Komedyante tayo.
Pero halatang nagkasakit nga itong si Amay at parang na-stroke. Hirap itong magsalita at parang hinihingal. Karamihan sa mga artistang maayos naman ang kalagayan dati at pumasok sa politika at natalo, naghihirap ito sa pinansyal dahil na rin siguro sa kanilang mga ginastos nung sila'y nangangampanya pa. Isa na nga dito si Amay Bisaya nang humihingi na ng tulong sa kanyang mga kasamahan sa industriya para sa kanyang maintenance na gamot.
Mga, mga kaibigan ko na gusto akong tulungan, sana hanggat maaari tulungan niyo ako. Pambili ko ng gamot, o pambili ko ng maintenance, andyan ang asawa ko. Tulungan niyo ako. Itong number ng bahay ko, one three seven B, Kalandang Street. Kailangan ko na talaga tulong niyo.
Nakakalungkot na maraming mga artista ang dumanas ng ganitong kalagayan. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.